Sa isang tahimik na umaga sa barangay San Isidro, si Rosario, isang setenta taong gulang na byuda, ay nakaupo sa kanyang maliit na balkonahe, humihigop ng kape habang pinapanood ang mga ibon sa kanyang puno ng mangga. Ang kanyang bahay, puno ng mga alaala ng kanyang yumaong asawa at mga anak, ay isang kanlungan ng katahimikan. Si Rosario ay isang babaeng puno ng karunungan at saya, ngunit ang kanyang buhay mag-isa ay may mga hindi inaasahang hamon. Isang umaga, habang nagdidilig ng kanyang mga halaman, nahilo siya at napahawak sa upuan. Walang ibang tao sa bahay at napagtanto niya na kung may mangyaring masama, walang agad makakapansin. Ang pangyayaring ito ay nagpapaisip sa kanya na kailangan niya ng paraan upang manatiling ligtas habang pinapanatili ang kanyang kalayaan. Habang nagkukuwentuhan sa kanyang anak na si Lita, na nakatira dalawang oras ang layo, iminungkahi ni Lita ang isang simpleng ritual ng pag-check-in. "Nay, mag-text ka sa akin tuwing umaga para malaman ko na okay ka," sabi ni Lita na may pag-aalala sa boses. Sa simula nag-aalangan si Rosario. "Hindi ba parang hinintay ko lang na may mangyaring masama? Malakas pa naman ako," sagot niya. Ngunit isang araw, nang makatulog siya dahil sa banayad na lagnat, napansin ni Lita ang kawalan ng text niya. Tumawag si Lita at nang hindi sumagot si Rosario, ipinadala niya ang kanilang kapitbahay na si Aling Nida para tingnan si Rosario. Dumating si Aling Nida na may dalang sopas at natiyak na maayos si Rosario pagkatapos ng kaunting pahinga. Ang insidenteng iyon ay nagpabago sa pananaw ni Rosario. Napagtanto niya na ang araw-araw na pag-check-in ay hindi tungkol sa pag-amin ng kahinaan, kundi isang paraan upang palakasin ang kanyang kalayaan. Nagsimula siyang magpadala ng maikling text kay Lita tuwing alas otso ng umaga, minsan isang simpleng, "Magandang umaga!" kasabay ng kwento tungkol sa kanyang pusa o plano para sa araw. Ang ritual na ito ay naging natural na bahagi ng kanyang umaga tulad ng paghigop ng kape. Kung hindi makatanggap si Lita ng text pagsapit ng alas diyes, tatawag siya sa landline ni Rosario o ipapadala ang isang kapitbahay. Ang simpleng gawaing ito ay nagbigay kay Rosario ng kumpiyansa na mag-isa. Alam niyang may nagbabantay sa kanya mula sa malayo. Isang araw habang naghahanda para sa isang pagtitipon sa barangay, isinuot ni Rosario ang kanyang paboritong floral na duster at napangiti sa salamin. Ang kanyang araw-araw na pag-check-in ay hindi lamang nagbigay ng seguridad, kundi nagpatibay din sa kanyang relasyon kay Lita. Sa pagtitipon, ibinahagi ni Rosario ang kanyang ritual sa kanyang mga kaibigan, kabilang si Salima, na naging interesado rin. "Ang dali lang pala pero malaking tulong," sabi ni Rosario habang ipinapakita ang kanyang cellphone.
Ang kanyang kwento ay nagbigay inspirasyon sa iba na subukan ang parehong sistema gamit ang text, tawag, o kahit simpleng senyales tulad ng pagbubukas ng bintana. Ang ritual ni Rosario ay naging simbolo ng kanyang kalayaan at koneksyon. Sa bawat text na ipinapadala niya, nararamdaman niya na hindi siya tunay na nag-iisa. Ang kanyang mga kaibigan na nakakita sa kanyang bagong kumpiyansa ay nagsimulang mag-isip tungkol sa kanilang sariling paraan ng pag-check-in. Si Rosario na dating nag-aalala tungkol sa mga panganib ng pamumuhay mag-isa ay ngayon ay namumuhay ng may sigla. Alam niyang ang kanyang simpleng ritual ay isang lifeline na nagbibigay daan sa kanya upang yakapin ang bawat araw ng walang takot. Ang kanyang kwento ay naging simula ng isang pagbabago sa Barangay San Isidro kung saan natutunan ng mga matatanda na ang kalayaan ay maaaring maging mas malakas kapag may suporta mula sa mga mahal sa buhay. Ang bagong ritual ni Rosario ng araw-araw na pag-check-in ay nagbigay ng inspirasyon sa kanyang mga kaibigan sa Barangay San Isidro, partikular na kay Salima, isang seventy-five taong gulang na kaibigan na kilala sa kanyang pagmamahal sa kanyang lumang bahay. Ang bahay ni Salima, puno ng mga alaala ng kanyang mga anak at mga pagtitipong puno ng tawanan, ay isang kanlungan ng kaginhawaan. Ngunit ang mga lumang sahig na kahoy, madilim na pasilyo at mga bintanang mataas ang mga istante ay naging mga panganib na hindi niya napansin. Isang gabi, habang naglalakad patungo sa kanyang sala, nadulas si Salima sa isang maluwag na alpombra na nagdulot ng menor na pasa sa kanyang braso. Ang insidenteng ito ay nagpapaisip sa kanya na ang kanyang minamahal na tahanan ay maaaring maging sagabal sa kanyang kalayaan kung hindi siya kikilos. Sa isang pagtitipon sa barangay, ibinahagi ni Rosario ang kanyang kwento tungkol sa pag-check-in at napansin niya ang pag-aalala sa mukha ni Salima. Salima, ang bahay mo ay maganda, pero kailangan nating gawin itong mas ligtas para sa'yo, sabi ni Rosario. Sa simula, nag-aalangan si Salima. Paano ko babaguhin ang bahay ko? Baka mawala ang kagandahan nito at mahal pa ang mga pagbabago, sagot niya. Ngunit inimbitahan siya ni Rosario na sumali sa isang libreng home safety workshop na inorganisa ng isang lokal na organisasyon para sa mga SeniorCitizens. Ang workshop na pinangunahan ng isang eksperto sa kaligtasan ay nagbigay ng mga praktikal na ideya para gawing ligtas ang bahay nang hindi nawawala ang karakter nito. Sa workshop, natutunan ni Salima na ang mga simpleng pagbabago ay maaaring magkaroon ng malaking epekto. Ininspeksyon niya ang kanyang bahay kasama ang isang bolunterong handyman mula sa organisasyon.
Napansin nila ang mga potensyal na panganib, mga kable na nakakalat sa sahig, mga alpombrang madaling madulas, at mga istante na kailangang abutin gamit ang upuan. Inayos nila ang mga alpombra gamit ang double-sided tape na nagkakahalaga lamang ng ilang piso at inalis ang mga kable mula sa mga daanan. Inilipat din ang mga madalas gamiting gamit tulad ng mga plato at gamot sa mga istante sa baywang para maiwasan ang pag-akyat o pagyuko. Ang mga ito ay hindi lamang para sa kaligtasan, Salima. Para rin ito sa iyong kapayapaan ng isip, sabi ng bolontero. Nag-install din si Salima ng mga motion sensor nightlights sa kanyang mga pasilyo at banyo na nagbibigay ng malambot na liwanag sa gabi. Pinalitan niya ang kanyang lumang tsinelas ng mga rubber-soled na sapatos na may velcro straps na nagbigay ng mas magandang suporta at traksyon sa kanyang mga sahig. Sa banyo, nagdagdag siya ng mga grab bars na may disenyong tumutugma sa kanyang dekorasyon at isang handheld shower head para mas maging komportable ang pagligo. Ang mga pagbabagong ito ay hindi lamang nagpabuti sa kaligtasan ng kanyang bahay, kundi nagbigay din sa kanya ng kumpiyansa na magliwaliw sa kanyang espasyo ng walang takot. Isang buwan pagkatapos, inimbitahan ni Salima ang kanyang mga kaibigan, kabilang si Rosario, para sa isang simpleng salusalo sa kanyang naayos na bahay. Ang kanyang mga kaibigan ay humanga sa mga pagbabago. "Salima, parang bagong bahay pero nanatili ang init nito," sabi ni Rosario. Ang bahay ni Salima na dating puno ng mga panganib ay naging isang ligtas na kanlungan na sumusuporta sa kanyang kalayaan. Ibinahagi niya ang kanyang karanasan sa iba pang senior citizens sa barangay na nagbigay inspirasyon sa kanila na suriin ang kanilang mga tahanan. Ang kanyang kwento ay naging paalala na ang isang bahay ay hindi lamang isang lugar, kundi isang kasama sa paglalakbay ng buhay at sa tamang pagbabago, maaari itong maging isang tunay na kanlungan ng saya at seguridad. Ang mga pagbabago ni Rosario at Salima ay nagdulot ng bagong sigla sa Barangay San Isidro at ang kanilang kwento ay umabot kay Herminio, isang sedipuan taon-taong gulang na retiradong propesor na kilala sa kanyang katalinuhan at pagkahilig sa mga aklat. Si Herminio ay namumuhay mag-isa sa isang maayos na bahay malapit sa barangay hall kung saan madalas siyang nagbabasa sa kanyang balkonahe. Ngunit nitong mga nakaraang buwan, napansin niya ang mga banayad na pagbabago sa kanyang katawan. Mga pagkakataong nakakalimutan niya ang pangalan ng kapitbahay, pagod kahit maikli lamang ang lakad at mga gabing hindi siya makatulog ng maayos. Sa simula, iniisip niya na ito ay normal na bahagi ng pagtanda, kaya't hindi niya ito binigyang pansin. Ngunit ang kwento ni Salima tungkol sa pagbabago ng kanyang bahay ay nagpapaisip sa kanya na baka kailangan niyang pakinggan ang kanyang katawan. Isang araw, habang nagkakape sina Rosario, Salima at Herminio sa isang lokal na tindahan, ibinahagi ni Rosario ang tungkol sa kanyang ritual ng pag-check-in.
Herminio, kailangan nating alagaan ang ating sarili. Hindi sapat ang paghihintay sa taunang check-up, sabi niya. Sumang-ayon si Salima na nagkwento kung paano nakatulong ang kanyang ligtas na bahay sa kanyang kumpiyansa. Nag-aalangan si Herminio. Hindi ko naman kailangang mag-alala. Matanda na ako, natural lang ang mga ganitong sintomas, sagot niya. Ngunit iminungkahi ni Rosario na subukan niyang magtala ng kanyang kalusugan sa isang journal. Kahit limang minuto lang sa isang linggo, Herminio. Pakinggan mo ang katawan mo, sabi niya. Sumubok si Herminio ng isang simpleng lingguhang journal. Tuwing linggo ng gabi, nakaupo siya sa kanyang paboritong upuan na may isang tasa ng tsaa at isinulat ang kanyang mga obserbasyon. Pagod pagkatapos ng lakad, mga gabing hindi makatulog, o mga sandaling nalilito. Pagkatapos ng isang buwan, dinala niya ang kanyang journal sa kanyang doktor. Ang mga tala ay nakatulong upang matuklasan ang isang kakulangan sa bitamina B twelve na madaling naayos sa pamamagitan ng mga suplemento at pagbabago sa dieta. Kung hindi ko ito isinulat, baka hinintay ko pa ang mas malalang sintomas, sabi ni Herminio na may bahagyang pagkamangha. Ang kanyang bagong gawi ay naging bahagi ng kanyang buhay. Bawat linggo inilalaan niya ang oras upang suriin ang kanyang kalusugan, kung maayos ba ang kanyang tulog, kung sapat ang kanyang kinakain, o kung may mga bagong sintomas tulad ng pananakit o pagbabago sa mood. Gumamit din siya ng isang pill organizer para subaybayan ang kanyang mga gamot at nagdagdag ng fifteen minutong paglalakad araw-araw upang manatiling aktibo. Ang mga simpleng pagbabagong ito ay nagbigay sa kanya ng kontrol sa kanyang kalusugan na nagpabuti sa kanyang kumpiyansa. Parang ako ang kapitan ng aking katawan, sabi niya sa kanyang mga kaibigan. Isang araw, sa isang pagtitipon sa barangay, ibinahagi ni Herminio ang kanyang karanasan. Ang pakikinig sa katawan mo ay parang pakikinig sa isang matandang kaibigan. Alam mo kung kailan ito kailangan ng tulong, sabi niya. Ang kanyang kwento ay nagbigay inspirasyon kina Rosario at Salima na subukan din ang journal at maging sa iba pang SeniorCitizens sa barangay. Ang journal ni Herminio ay hindi lamang nakatulong sa kanyang kalusugan, kundi nagbigay rin sa kanya ng layunin na magbahagi ng kanyang natutunan. Ang kanyang mga tala ay naging paalala na ang pag-aalaga sa sarili ay isang gawa ng paggalang na nagbibigay daan sa kanya upang mamuhay ng may sigla at kontrol sa kanyang ginintuang mga taon. Ang mga pagbabago nina Rosario, Salima at Herminio ay nagdulot ng alon ng inspirasyon sa Barangay San Isidro at ang kanilang kwento ay umabot kay Nazario, isang utsamto taong gulang na byudo na nahirapan sa kalungkutan pagkatapos mamatay ang kanyang asawa ng kimkomta taon. Ang kanyang bahay na dating puno ng tawanan at musika ay naging tahimik na nagdudulot ng pakiramdam ng pagiging hindi nakikita.
Si Nazario, na kilala sa kanyang pagkahilig sa mga kwento at pagtuturo, ay naramdaman na nawawala ang layunin ng kanyang buhay. Ang mga araw ay nagiging mahaba at walang kulay, at kahit ang kanyang paboritong upuan sa sala ay parang hindi na nagbibigay ng ginhawa. Ngunit ang mga kwento nina Rosario, Salima at Herminio ay nagbigay sa kanya ng pag-asa na maaari siyang makahanap ng bagong layunin. Isang umaga, habang nagkakape sina Rosario, Salima, Herminio at Nazario sa plaza ng barangay, ibinahagi ni Herminio ang tungkol sa kanyang health journal. Nazario, ang pakikinig sa katawan ko ay nagbigay sa akin ng kontrol. Pero ikaw, paano mo pinapanatili ang saya sa puso mo? Tanong niya. Napabuntong hininga si Nazario. Ang totoo, pakiramdam ko na wala na ang halaga ko pagkatapos ng lahat. Sagot niya, ngunit iminungkahi ni Rosario na subukan niyang maghanap ng paraan upang makakonekta sa iba. Nazario, mahilig ka sa mga kwento. Bakit hindi mo ibinabahagi ang mga iyon? Sabi niya. Ang kanyang apo na si Carlo ay nagpakita sa kanya ng isang online volunteering program kung saan maaari siyang magbasa ng mga kwento sa mga bata sa pamamagitan ng video calls. Sa simula, natakot si Nazario sa teknolohiya. Paano ko gagamitin ang mga bagay na iyan? Sa edad ko, baka hindi ko kaya, sabi niya. Ngunit tinulungan siya ni Carlo na mag-set up ng isang simpleng laptop at nagturo sa kanya kung paano gumamit ng video conferencing app. Isang gabi, sinubukan ni Nazario ang kanyang unang sesyon, nagbabasa ng isang kwento tungkol sa isang matapang na prinsesa sa isang grupo ng mga batang sabik na nakikinig. Ang kanilang mga ngiti at tanong ay nagbigay sa kanya ng bagong saya. Lolo, ikwento mo ulit bukas, sabi ng isang bata na nagpapangiti kay Nazario. Ang simpleng koneksyong ito ay naging bagong layunin sa kanyang buhay. Bukod sa online volunteering, sumali rin si Nazario sa isang lingguhang pagtitipon sa senior center ng barangay kung saan nagbabahagi siya ng mga kwento at nakikinig sa iba. Ang mga pag-uusap na ito, kasama ang kanyang mga kaibigan tulad nina Rosario, Salima at Herminio, ay nagbigay sa kanya ng pakiramdam ng pag-aari. Hindi ko inakalang makakahanap pa ako ng ganitong saya, sabi niya sa isang pagtitipon habang nagbabahagi ng kwento tungkol sa kanyang kabataan. Ang kanyang mga kaibigan ay humanga sa kanyang bagong sigla at ang kanyang bahay na dating tahimik ay muling napuno ng tawanan at koneksyon. Ang paglalakbay nina Rosario, Salima, Herminio at Nazario ay naging inspirasyon sa buong barangay. Si Rosario ay nagningning sa kanyang araw-araw na pag-check-in na nagbigay sa kanya ng seguridad at koneksyon. Si Salima ay nagtransforma ng kanyang bahay sa isang ligtas na kanlungan na sumusuporta sa kanyang kalayaan. Si Herminio ay natutong pakinggan ang kanyang katawan na nagbigay sa kanya ng kontrol sa kanyang kalusugan. At si Nazario ay nakahanap ng layunin sa pamamagitan ng emosyonal na koneksyon na nagbigay kulay sa kanyang buhay.
Sama-sama, nagbahagi sila ng kanilang mga natutunan sa iba pang senior citizens na nagbigay inspirasyon sa isang komunidad na yumakap sa kanilang ginintuang mga taon ng may kumpiyansa, kaligtasan at saya. Ang kanilang kwento ay naging paalala na ang tunay na kasiyahan ay nagmumula sa loob at ang maliliit na hakbang mula sa pag-check-in hanggang sa koneksyon ay nagbibigay daan sa isang buhay na puno ng layunin at ningning.